Inyo ng ano, yung kukon, yung bang nasa puno ng kahoy, nakabalot siya, yung uod na nakabalot. Ano po? Kaya lang wala akong makita eh. Yung tinatawag nilang kukon, doon sa loob, nagta-transform po siya unti-unti. Parang sa sisiw, hindi po ba ang sisiw, pag nililiman ng inahin, unti-unti siyang nagta-transform, naging sisiw siya. Ganun din po sa uod, unti-unti siyang nagta-transform sa loob, pero nakabalot siya. So pagdating ng panahon, lalabas na po siya. At paglabas niya, naging magandang butterfly.
Butterfly.
Kaya nga, tama yung kanyang ano, tama yung kanyang sinasabi rito na meaning, ang sabi rito, transform into something more beautiful.
Beautiful.
Sabihin mo sa iyong katabi, alam mo maganda ka.
Alam mo, gwapo ka. <laughs> Sir Ding.
So tayo ay binabago ng Panginoon paunti-unti kung tayo ay magbabago. At alam niyo po ba na ang isang taong napakabait, punong-puno ng kagandahang loob, ay kaakit-akit sa isang babae? Ang babae mag-agree, magsabing amen.
Amen.
Bakit po? Meron po isang pastor na hindi naman siya, masabi natin hindi pleasing ang kanyang personality. At pagkatapos, nakapag-girlfriend ng napakaganda. Ang sabi ng nanay ng babae, anak, ano ka ba naman? Bakit siya? Ang ganda-ganda mo. Sabi ng kanyang anak, mami, love ko siya eh. Gusto ko siya, mami. Eh, tingnan mo naman yung itsura ng boyfriend mo. Bakit siya pa? Hanggang sa dumating ang panahon, kinasal sila. So, nakita ng babae na yung anak niya hindi nakatingin sa mukha, kundi nakatingin sa katangian ng lalaki.
Loob.
Noong makita ko yung pastor, ang sabi ko sa kanya, Pastor, yung asawa mo, pang-model yan ah.
<laughs>
<laughs> Ang ganda! Pero yun po, mga kapatid, ang tinitingnan ng babae, hindi yung mukha, kundi yung katangian noong lalaki.
Pero kung tayo ang pumili ng mapapangasawa, of course, sa pagpili ng mapapangasawa, hindi naman tayo pumili. Mga binata, dalaga nandito ngayon, hindi po kayo naghahanap. Si Lord ang maghahanap para tatagpuin kayo. Amen ba?
Amen.
So, anong sabi ng Biblia? Delight yourself in the Lord and He will give you the desires of your heart.
Desire of your heart.
Bigyan natin ng kaligayahan ng Panginoon. Bahala siya. So, ang girlfriend o boyfriend, hindi po hinahanap. Kundi, dumarating yan. Ibisin mo yung sarili mo sa paglilingkod sa Panginoon, biglang darating, mabubulaga ka na lang. Katulad ni Sir Ding, binisin niya ang kanyang sarili, ano po, sa pagsasama-sama sa Bible study. Wala sa man biyasa na na. Na-promote ba?
Tingnan niyo, Pastor, baka nandyan.
Ha?
Late,
Ay, sa likod. Sa likod pala.
late, late, late.
Noong binisin niya ang kanyang sarili sa pagsama sa Bible study, nagkita sila ni Ma'am Jessa. Ngayon, ano ba ang tinitingnan ni Sir Ding? Girlfriend? Hindi.
Yes, Lord.
Si Lord sa Bible study. Oh. So sa katagalan ng sama sa Bible study, nagkaroon ng Bible study. Sila dalawa. Kaya mga kapatid, sa mga dalaga at binata, hindi po hinahanap yung lalaki o babae. Darating yan sa tamang panahon. Ang gawin lang natin, paglingkuran natin ang Diyos, siya na ang bahala. Alam naman niya ang desire ng ating puso. Amen ba ba? Eh, Pastor, magkukwarenta na ako, wala pang asawa. Okay lang yun. <clears throat> Sabihin, eh, Pastor, mukhang igagaya mo kami sa iyo eh. Na may edad ng asawa. Okay lang yun. Basta sa tamang panahon, yung timing ni Lord, hindi yung ating panahon. Amen ba ba? So, determinado si Lord o si God na tayo'y baguhin para makatulad sa imahe ng kanyang anak. Ito po ang gusto ng Panginoon. Kaya ganito mga kapatid, gusto ng Panginoon na mabago tayo para maging kalarawan tayo ni Jesus Christ. Yan ang gusto niya. Ngayon, paano tayo mabago? Maki-agree tayo, makiisa tayo sa gusto ng Panginoon. So, anong gagawin natin? Ay di manalangin tayo na, Lord, baguhin po ninyo ako na makatulad ako sa imahe ng iyong anak. Bakit? Kasi ito po ang gusto ninyo. Ito po ang kalooban ninyo. At dahil ito ang gusto ninyo at kalooban ninyo, tulungan po ninyo ako na mabago para maging kawangis, kalarawan ako ng iyong anak na si Kristo Jesus. Anong sabi dito sa Romans 8:21? Ang sabi dito, sapagkat sa mula-mula pa'y alam na ng Diyos kung sino ang magiging kanya at ang mga ito'y pinili niya. Sabihin mo sa iyong katabi, pinili ka ni Lord.
Upang maging tulad ng kanyang anak.
Mga kanyang ano.
So, sa madaling salita mga kapatid, ang desire ni Lord, ang pangarap ni Lord, ang gusto ni Lord sa atin ay maging kamukha tayo ni Jesus Christ. Amen po ba?
Amen.
Sa gayon, si Jesus Christ ang ating maging kuya, maging panganay. Si Jesus Christ ang ating kapatid. So, pag magkakapatid sa Panginoon, magkatulad. Hindi katulad ng magkakapatid dito sa lupa na magkaiba-iba ugali. Pero ang gusto ng Diyos, kapag magkapatid kayo, dapat pare-pareho ang inyong ugali. Yung mga magkakapatid na nasa kingdom ng Diyos. Banal, ano po, lumalakad sa katuwiran, ano po, at mayroong pag-ibig. So siya ang ating panganay, bilang panganay. So dapat maging kamukha ka ng Panginoong Hesukristo. Tingnan niyo yung inyong katabi kung kanino kamukha yan. So mga kapatid, we are under renovation. Ano po? Alam mo, ang ginamit ko dito ng word ay construction. Pero ang sabi po ni Ma'am Irene, mas maganda yung renovation. Bakit? Kasi pag under construction, nagsisimula pa lang. Iko-construct pa lang. So pag renovation, nagawa mo na yung bahay.
Magli-layout pa lang. <laughs>
Pagkatapos ang kailangan na lang, i-renovate, pagagandahin.
I-renovate.
So lahat tayo, we are under renovation. Gusto ng Panginoon na magiging maganda tayong tingnan. Kasi po, tingnan ninyo. Si Jesus Christ umalis. So darating ang panahon na si Jesus Christ at ang church ay ikakasal. Ano po, darating ang panahon. Ang ibig sabihin, ikakasal, hindi na sila magkakahiwalay magpakailanman. Ngayon, habang wala ang Panginoon, habang hinihintay natin ang Panginoon, habang hindi pa siya dumarating, gusto po niya sa kanyang church, kasi po ang church ay tumutukoy sa babae. Gusto niya sa kanyang church without blemish, without wrinkles. Yan ang gusto niya. Walang kulubot. Walang anumang batik na hindi maganda. Ano po? Ang gusto ng Panginoon, ang church niya ay maging magandang tingnan. So kaya nga po, habang wala siya, tayo ay lumalakad sa kabanalan, sa katuwiran, upang tayo ay maging maganda.